Magandang umaga po. Ito yung dineliver sa atin kahapon na pana- pananim. Ito yung ah, Mango Queen.
Mango Queen.
Yan. Ito naman yung Giant Atis. Ito yung Rama. Ah, tawag yun, Mangosteen. Ito yung masarap daw tong tawag yan, ah, Lansones. Yan, lahat po yung grafted. At yun naman yung lychee. Yan. Tatanim muna natin siya dito sa um, paso habang naghahanap tayo ng hekta-hektaryang lupain para doon natin i-transfer. Hekta-hektarya, tandaan nyo, hekta-hektarya. Okay? Yan yung lychee. So yung lychee naman daw ay pwede yan sa, pa, sa paso o kaya sa timba. Pero itong mangga, mangga, itong tawag yan, um, mangosteen, talagang kailangan yan sa maluwag na.
Mango Queen. Mango.
Uh, pero itong mangosteen, ilagay muna natin sa timba. Ito sa lupa na, pati yung mangga. Kasi meron naman ditong bakante pa. So, yan. At yan yung aking anak. Yan ang aking <laughs> kasakasama sa uh, paggawa. Okay? Okay ka lang, Remark? Oh. Are you done with your task?
No.
Yan, pinapa-compress ko sa kanya yung lupa. Yan. So ito, maglalagay tayo ng mga saging na nabubulok. Okay?
I put sit down the
Mm-hmm. Mm. So, doon ko muna dyan. So, habang tayo ay nandito, magbibideo muna tayo para makita nyo yung aming ginagawa, naming magtatay. Eh. Yan. Muna tayo. Okay. May mark yun ng isa pa, tapakan mo yung isa po. Ito, oh. Hapak mo to, oh. Isa. This one. Hapak mo yan.
Ama.
Hapak mo po yan. Bao talaga yan. Mm.
To my spider.
It's okay. Oh, baba ka muna, baba ka muna. Baba muna. Sit down. Oh. Oh. Ito, oh. Ha? Muna dyan.
Ama.
Ako nga lang yan. Mabaho talaga.
Ako in top.
Kasi bulok na to. Oh. Bulok na tong ano tawag.
Now what's that there?
Bulok na ako ng langgam. Buti pa yung langgam. Paitlog-itlog. Ha? Ako. Patuyo-tuyo. Ha? Yung langgam, itlog ang kinakain. Ako tuyo.
Ayan, ganda na to.
Soil mo.
Sabi ko.
No.
Mabaw.
Eh, siya ano ito?
Ano yung kamay mo, oh, kamay mo, makinig.
Siya ano tawag
Kasama yan, nabaho na yan. Kasi pabulok na to, Remark ko. Pero maganda na yan. Halaman. Ayan. Alam niyo itong anak ko, ito lagi kong katulong dito sa pag-garden. Ang aming nanay. Yan. Ito yung aming lychee. Ta-transfer na namin.
Bawal patay ito na.
Hindi mamamatay. Ito yan, huwag mong galawin.
Hmm.
Para hindi mamatay.
Bawal bulok na.
Maganda yan, bulok. Para, ano, diba? Kasi maganda yan, ay makinabang mo.
Dada, Dada, why you buy too much soil?
Uh,
Why you buy too much soil?
kasi yung soil na yan, Remark, yung yan yung garden soil, complete na yan. Complete na yan sa pangangailangan ng lupa. So pag-pray natin to, ano, mabuhay ah.
Yan. Ako nood. Mm.
Yan, yan, nabubulok, bagay. Sana mabuhay.
Dada, where's the shovel?
What? What?
Where's the shovel? Oh, okay.
Ano po? Ano po? Lagyan natin ang garden soil sa ibabaw.
Yan. Tapos itong soil. Sigurado. Mabuhay. Sana mabuhay.
That was the shaker.
Ito na yan.
What was the shaker?
What?
What's the shaker?
Okay, nakaisa na tayo.
What's the shaker?
Sunod na ito-transfer natin yung giant atis.
No!
So yung gusto pala bumili ng mga ganitong pananim, ah, message nyo po, message nyo po ako, nakalimutan ko yung Nueva Ecija yata yun, Nueva, oh, Nueva Ecija. Ah, check out, fruit bearing trees yata yun. So message nyo lang ako para masend ko sa inyo yung link. Okay? Para makatulong din sa, sa kanila, mga nagbibenta nito. Mura lang po. Hindi kaya sa iba na, saka magaganda yung quality. Maganda yung quality niya. Siguradong mabubuhay talaga yung halaman. Gaya nito, yung giant atis natin ay maganda. Maganda yung quality niya po. Kasi yung dati yung nabilang ko dyan sa Shopee, puro scam. Maliliit. Tapos namamatay pa. Sasabihin, grafted. Hindi naman pala grafted. Maraming manloloko rin po dyan sa online. So ingat po tayo. So ngayon, uh, nakakuha tayo ng uh, maayos na papagbibilhan. So pag nakabili tayo ng lupa, uh, maayos-ayos, uh, kukuha tayo sa kanila ng mas marami.
Okay.
Ayan.
Saan pupunta?
Eh, itong giant atis na ito, kaya nga giant eh, yung bunga nito, ang lalaki, parang guyabano.
No, why? Wala ko go dance, why?
Ayan. Kasi ang laki ng guyabano yung malalaki, yung bunga nito. Maraming benepisyo ng atis, kaya bumili po talaga ako nito. Kasi maraming health benefits ang atis sa ating katawan. Lalo na yung dahon niya. Tingin ko, mabubuhay naman to dito.
Wala ko sign.
Hmm, talaga eh. Abala ko pa si Tito eh. Nakatawa ka, wagas. Hmm, namunga na to. Kinabang tayo. Giant atis. Ayan. Yan. Ha?
Dami bunga.
Nang?
Kaya
Makabunga yan, putulin natin.
pagkatapos ng bunga, putulin mo na.
Oo, para kaya pandak lang siya. Tulad ko.
Para gumanda siya, tumayo siya, oh. Saka yung avocado mo. Ilang years to bago namunga?
Dali lang naman yun.
Madali lang din, no? ten years, hindi naman ten years, seven years. Daming bunga niya. Sana malalaki, oh. Pag ganun daw, eh. Sana kung ano din, buko. Mamunga ka na nga, buko.
Kita, mamumunga lang yan.
Mamunga na yan.
Ay, naku, kuyan ka na naman dyan sa tae.
Diba?
Kukuha na pakuha.
Ang galing mo sa akin.
Ito, dinilig-diligan ko lang ito eh. Lagi ko ito pinapasa sa ano. Oh, may bulaklak na yung atis mo.
Atis.
Dito. Namumulaklak na.
Ano atis?
Ito oh. Sana noon mo pa pinutol eh. Di.
Ito lang yan.
Yung buko ko hindi mamunga. Kasi ang lapit lang. Kasabayan di ba yan ng mga ano? Walang blango eh, doon sa mga ano.
Ha?
Isain pa lang ako eh.
Mama, how is ako?
Ihawan na lang kita ng tilapia, sweet.
Ay, yung manok pala.
Nasaan na?
Nasa freezer.
Dito mo lang oh.
Dapat yan niluto mo.
Ha?
Bali mo.
Ikaw kamanok lang eh. Mamayang gabi na lang.
Eh, bukas na lang. Bukas na lang yung ulam. Bukas.
When I go away, I will.
Bukas na lang.
Oh, wag maglaro.
When I go
Ah.
Maganda sana na halaman ko pag pinakain.
away.
Ito naman eh. Wala.
Ano yung bulaklak dyan?
Nawala ng kaligayahan ko. Ay, hindi akin yan. Akala mo ba mga ano yan? Welcome plant yun.
Oh, tignan ko.
Yang mga ano na yun, talagang mag mga maano yan.
Ano mo?
Mahilig sa halaman.
Ano wala hindi ko ano ginagawa ko? <laughs> Hindi na naman.
Oo, yan. Eh, ayaw mo kasi maghawa. Eh, ba't ayaw mo? Sabi mo, nagsasawa na ako.
Hindi dyan ka nagdidilig, hindi dyan ka sa puno. Oh.
Mama, sa pa ko. Mama, sa pa mangga ko. Mama, sa pa mangga ko.
Okay lang.
Pati ako.
Alin?
Doon.
Oo, bago? Kaya pa, tignan mo.
Yes.
Baka luma na yan. Tignan mo. Check mo.
Doon ko na lang itanim tong iba.
Bago? Sige na.
Hindi ito kakayanin dyan. Ayan.
Wala mangga.
Ah, yan po yung iba.
Wala mangga.
Sa lupa na natin, direkta na natin sa lupa itanim. Ah, ito naman um, yung giant uh, atis, pwede ito sa kuyan, sa paso. So, pag nakahanap na lang tayo ng maluwag-luwag na taniman, saka natin dito itatransfer. Now, para temporary, dito muna siya sa paso. So, mabubuhay naman po to. Saka grafted to at kitang-kita nyo naman po, malago yung halaman. So, kailangan alagaan na lang po natin. Mamunga din po, di, mamunga din po yun dito sa paso. Basta alaga lang sa Kumbaga dilig, kung kailangan diligan, saka sa uh, kunyan, mga tawag yan, uh, fertilizer. Mas maganda, natural fertilizer ang ating gamitin. So, para natural din ang ating nakakain. Sige po, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Hmm, kung gusto niyo ng mga video katulad po nito na sa pag-aalaga ng halaman, just subscribe to our channel and don't forget to share para sa mga gustong mga ganitong content. God bless po. Magandang umaga.